Yan, oh, ang ganda, no? So, ano siya, magsi 7 PM na. So, ang ganda, di ba? Yan. So, palubog na yung araw. So, okay, pauwi na. Ito pa lang yung day off na umuwi ng maaga. Kasi gusto ko magpahinga din. Need magpahinga. So, yan. For 6 days na nagwo-work, one day pahinga dapat. Pero syempre, priority natin ang magsimba, go to church. Tapos, syempre, yung dal ka sa mall, yung mga grocery, yung mga needs mo bilhin. Kasi one week na naman ang off. So, may mga pangailangan natin, di ba? So, kailangan bilhin. And then, yan. Tapos, uuwi na. So, napakaganda, oh, di ba? Yan. Ganda. Okay, yan. Bali, may araw na, ay may ano na, oh. Di ba? Yan. So, yan. Kailangan na nating umuwi. Thank God. I hope na makabukas yung ano natin. Mukhang mahangin, kaya okay naman siya. Mainit, pero yung hangin dahil ano, tinataboy niya, mas okay pa rin. So, thank God. God is good. You see, nakabukas-bukas na yung mga ilaw. Si 7 na. Si 7. Okay, bye for now. God bless you all. Yan. 7 na ng umaga. Ay, nako, baka kagatin ako naman ng asong to. Nakakaano. <laughs>